Mal, kunyari, ano, may tatanong ako sa'yo.
No.
Kunyari, bulag ka. Dumasok ka naman dito, nahirapan ako eh.
Oh.
Kunyari, bulag ka.
Oh.
Tapos hihingi ka ng tubig. Paano yung gagawin mo?
Bakit?
Eh, kunyari, bulag ka tapos magsusuklay ka. Paano gagawin mo? <laughs> Eh, kunyari, ano, kunyari, bulag ka, tapos, ano, hihingi ka ng pagkain. Paano gagawin mo? Hihingi ka ng pagkain.
Bakit? Bakit?
Mal! <laughs> Mal, bulag ka lang, hindi ka naman pipi. <laughs> Bakit ka ba? Masama. <laughs> Hindi ka naman pipi ah. <laughs>